Presyo ng karneng baboy patuloy sa pagtaas. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Patuloy sa pagtaas ang presyo ng karneng baboy sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Batay sa price monitoring ng Department of Agriculture, tumaas sa 10 hanggang 30 pesos ang kada kilo ng karne ng baboy, aabot naman sa 370 pesos ang kada kilo ng kasim, habang pumapalo sa 400 pesos ang liempo. Ayon sa ilang mga nagtitinda, basta na lamang tumaas ang kuha nila sa kanilang supplier. Samantala, nilinaw naman ng grupong Sinag na hindi ito epekto ng El Nino dahil sapat naman ang supply ng baboy at manok. Sadya lamang mataas ang presyo ng ilang farm input tulad ng feeds at langis. Idagdag pa ang bayad sa biosecurity. Gayunpaman, hindi dapat umabot sa 400 pesos kada kilo ang presyo ng baboy. Kaya't nakikipag-ugnayan ang pork producer sa DA upang masilip ang problema at mapababa ang presyo ng baboy. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.